Hello, mga Marites! For today's video nga, sumama kami sa house to house ng biyenan ko. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ko naman ikakampanya yung biyenan ko dito sa vlog ko. Sports, sports lang, Jo! O, e ko ma-issue ay dayo. <laughs> Pagkatapos namin mag-house to house, nagmerienda muna kami bago kami magsiuwian. Pagkatapos namin magmerienda, dumiretso na kami dito sa tindahan para bumili ng ibu-boodle fight namin. Diyos ko, sa layo ng linakad ko, lumabas la ng kolesterol ko, taknay do. <laughs> Ro Diyos ko, ay Marites, nakaisang kanto pa lang kami, talagang yung kilikili ko umiiyak na, taknay do. <laughs> Pero alam nyo, habang nag-house to house kami at nakikita ko yung mga taong sumusuporta sa biyenan ko, talaga namang nakakaalis ng pagod. Pero Diyos ko, nakalahati ko yung buong barangay namin. Ang sakit pala sa paa, Diyos ko. <laughs> Nuko, Jo, umalis akong fresh, mabango, bago ligo. Pag-uwi ko, mama, ako rugung pewong. <laughs> Nuko, kaya nga yung kilikili ko talaga namang umiyak. Ang gasingi, Jo. <laughs> Diyos ko, kaya nga pag-uwi ko ng bahay, naligo agad ako. Pagkatapos, dumiretso na ako dito sa boodle fight, mangalgal na ako lamang keng danup. Buti na lang talaga kalahati lang ng barangay namin yung linakad namin. Nuko, kung linakad namin yung buong baryo, Diyos ko. Baka sumeksi na ako, taknay do. <laughs> Pag-uwi ko nga ng bahay, nagpapabebe ako sa asawa ko at sinabi ko sa kanya pagod na pagod ako. Pero Diyos ko, habang nagsasalita ako, tinatawanan niya ako, tapos humirit pa siya. Eto yung sinabi niya. Ay, doon na, Jo, sabi niya, kaya sumasakit yung katawan mo, wala ka kasing exercise sa katawan, nanay. Ay, bugke pa matalan, Jo, taknay doon. <laughs> Sabi ko nga sa asawa ko, dahil naumpisahan ko na rin yung paglalakad, mag-e-exercise na ako at magda-diet, laka. <laughs> Pero na-realize ko kasi, magbo-boodle fight pala kami, kaya nagbago na naman yung isip ko. Taknay do ng Marites. <laughs> Pero Diyos ko, ayan ang Marites nyo, may nalalaman pang pa-exercise at pa-diet-diet, pinyamul na rugo. O, syempre, Jo, alam nyo na yung dialogue ng mga nagda-diet. Bukas na lang ulit ako magda-diet, Diyos ko. <laughs> Pagkatapos nga namin nag-boodle fight dyan, natulog na muna ako, Diyos ko. <laughs> Kinagabihan naman, merong nag-invite sa aming debut. Ala dyan. Bukas ng anak ng kamarites namin dito sa baryo, kaya na-invite kami. Syempre, Jo, invited ang mga chismosang marites. Eto pa yung isang chismosa, bitbit pa mo yung ulam. <laughs> Diyos ko, iba na talaga yung panahon ngayon, bongga na. Pero Diyos ko, nung ako yung nag-debut, alam niyo yung ano, yung dahon ng saging, yun yung design sa birthday ko. <laughs> Tignan nyo naman, la dyan, sosyal, naka-cater. Pero nung ako'y nagdebut, yung mga kapitbahay lang namin yung katuwang ng nanay ko sa pagluluto, Jo. Laka, ito pala yung kamarites namin. O, si Darang Dalaga, parang siya si Vilma Kaluwag, ne, Jo. <laughs> Diyos ko, ay Marites, kakagising ko lang dyan. Bago ako matulog, kumain pa ako. O, pagising ko, gutom na gutom na naman ako. Ay, do ng Marites na to. <laughs> Ito nga pala yung kasama ko nag-attend dito, ang mga madam. Yan yung mga madam ko. Ako, madamdamin lang talaga ako. <laughs> O, shoutout nga pala sa mga nakakilala sa aking followers ko. Maraming salamat po sa suporta. At eto na nga yung sinasabi ko. Sabi ko naman sa inyo, hindi maaaring hindi mag-Sharon yan. No, ko, tinakpan niya na yung <laughs> ko, ito yung pangarap ko dati nung nagdebut ako, yung Blue Bills. Siyempre, dahil nga purita lang ako, pati mga friends ko, wala akong napiling magbo-Blue Bills. <laughs> Ko, 100 lang daw yung isasabi nila, Jo. Pagkatapos nga mag-blow ng cake ng birthday girl, lumapit na ako sa kanya. Kukupitin ko na yung 1,000 sa gilid niya. <laughs> Pero Diyos ko, andito rin pala si Buroto. Sino naman kaya ang boys ang target niya dito, ano? <laughs> Aro, Diyos ko, tapos na yung debut at wala na yung ibang bisita. Napansin ko tong si Darang Dalaga. Talaga namang hindi siya nagpalit ng damit, nuko. Inaasar nga namin siya dyan. Sabi namin sa kanya, nuko, kung hindi magdi-debut yung anak mo, hindi ka namin makikitang makadress. <laughs> Lagi kasi siyang nakaterno panjama, kaya hindi kami sanay nakadress siya.